Sa isang malakas na pag-ungal, tinatapos ng Haring Lobo ang kanyang pagbabagong anyo, ang kanyang katawan ay nagliliwanag na ngayon ng isang nakakatakot na berdeng enerhiya. Si Fang Yi, na hawak ang kanyang nakatanim na bulaklak, ay nagulat sa napakalaking espiritual na kapangyarihang nagmumula sa nilalang, napagtanto ng may pag-aalala na ito ay malapit ng maging isang A-level na anomalya. Ang bagong ebolusyon na pangkat ng mga lobo ay mabilis siyang pinalibutan, pinutol ang anumang pagtakas. Nalaman ni Fang Yi na ang Haring Lobo ay nag-evolve ng isang bago at makapangyarihang katangian ng lason mula sa kanyang orihinal na katangian ng kahoy, isang pagbabago na malamang na sanhi ng pagsipsip ng madilim na katangian ng enerhiya sa lugar. Sa kabila ng panganib, nananatiling kalmado si Fang Yi, na binabalewala ang banta bilang A-level lamang sa lakas. Kinukuha niya ang kanyang masunurang maliit na puting bulaklak mula sa kanyang paso, sinasabi dito na oras na para lutasin nila ang problema. Lumuhod siya at itinanim ang bulaklak sa lupa, iniisip na kahit na ang anomalya ay A-level lamang, ang malaking bilang ng mga lobo ay isang problema. Higit sa lahat, ang lungsod ay nasa ibaba lamang ng bundok, at ang pagpapahintulot sa kanila na makarating doon ay magdudulot ng malaking sakuna. Habang sumusugod ang Haring Lobo para umatake, sinabi ni Fang Yi sa kanyang bulaklak na magsimula, at isang napakatalino na berdeng enerhiya ang nagsimulang dumaloy mula sa halaman. Nagpasya siyang subukan ang kapangyarihan ng bulaklak, nagtataka kung gaano karaming pinsala ang maaari nitong gawin ng mag-isa. Isang napakalaking sinag ng berde, nakakapinsalang enerhiya ang pumailanlang sa kalangitan ng gabi, na nakikita mula sa malayo sa ibaba ng bundok kung saan nanunood ang isa pang grupo ng mga pioneer. Pinagmamasdan ng bagong squad na ito ang eksena ng may pag-aalala. Napansin ng isa sa mga lalaki na ang Haring Lobo ay matagumpay na nag-evolve at napakalakas. Nagtanong siya tungkol sa antas ng kontaminasyon, at sumagot ang isang nakabalabal na figure na umabot na ito sa siyamnapu. Ang lalaki at ang kanyang kasama ay natigilan sa mapanganib na mataas na pagbabasa. Ang pinuno ng squad na may kulay blonde na buhok ay naging tense, napagtanto na ang panganib ay patuloy pa ring tumataas. Kinilala niya ang katangian ng kahoy ng Haring Lobo bilang hindi bababa sa tatlong bituing Ghost Axe Realm, marahil ay umaabot pa nga sa Spirit Creation Realm, habang ang iba ay makapangyarihan. Nag-aalala siya na ang kanyang koponan ay walang sapat na tao upang harapin ang banta, inaamin na kahit na siya ay kamakailan lamang nakalusot sa tatlong bituing Ghost Axe Realm.
Bigla, napansin ng pinuno ang napakalaking sinag ng berdeng enerhiya at ang malinaw na presensya ng madilim na katangian. Naiintindihan na niya ngayon kung bakit napakataas ng antas ng kontaminasyon. Sumigaw siya ng may pag-aalala, ipinapaliwanag sa kanyang koponan na ang Haring Lobo ay nag-evolve ng dalawahang katangian, isang bagay na alam niyang napakabihirang sa mga anomalya. Ang pagbabasa ng kontaminasyon sa relo ng pinuno ng squad ay biglang tumaas sa isandaan. Nagngangalit ang pinuno ng kanyang mga ngipin, alam na dapat nilang pigilan ang ebolusyon ng Wolf Pack bago mawala ang lugar sa ibaba. Kinikilala niya na ang mga hayop, na malupit na, ay magiging mas nakakatakot lamang sa kanilang bagong kapangyarihan. Nagpasya siyang tawagan ang Spiritual Energy Association para sa backup. Sa sandaling iyon, nagsimulang yumanig ng marahas ang lupa. Nagtanong ang isa sa kanyang mga tauhan kung ito ay isang lindol, ngunit alam ng pinuno na ang ebolusyon ay hindi dapat magdulot ng gayong pagyanig. Napagtanto niya nang may lumalaking takot na isa pang, ibang anomalya ang lumitaw. Kinumpirma ng kanyang relo ang kanyang takot habang ang pagbabasa ng kontaminasyon ay tumaas sa isang imposibleng one thousand. Ang mga pioneer ay tumingin ng may sindak habang ang isang napakalaking pagsabog ng berdeng desolation energy ay sumabog mula sa tuktok ng bundok. Kinilala ng berdeng buhok na pioneer ang kapangyarihan ng desolation, nagtataka ng hindi makapaniwala kung bakit ito lilito dito. Habang ang nakakapinsalang enerhiya ay sumugod patungo sa kanila, nagpanik ang squad. Sumigaw ang isang lalaki, nagtatanong kung ito ang higanteng baging mula sa langit na nawala, nalulungkot na walang babala. Sumigaw ang pinuno ng squad sa kanyang koponan na umatras at ilikas kaagad ang lahat ng kalapit na residente. Gayunpaman, kasing bilis ng paglitaw nito, ang malaking alon ng desolation energy ay tila huminto. Tinawag ng isa sa mga lalaki ang pinuno, na binabanggit na ang enerhiya ay huminto sa pagsulong. Pinapanood ng squad habang ang napakalaking vortex ng berdeng kapangyarihan ay humihila pabalik, lumulubog pabalik sa bundok. Nagtataka sila kung lumipas na ang panganib. Nagtanong ang isa kung dapat pa rin nilang iulat ito, habang tinatanong ng isa pa kung dapat silang umakyat sa bundok. Sa tuktok ng bundok kung saan itinanim ni Fang Yi ang kanyang bulaklak, ang lupa ay natatakpan ng isang network ng makapal na berdeng ugat. Ang mga ugat na ito ay nagpapatubo ng dose-dosenang kumikinang na puting bulaklak, na pagkatapos ay sumabog sa isang napakalaking pagsabog ng berdeng enerhiya, na namumulaklak sa isang malaki at makinang na istrukturang tulad ng bulaklak.
Ang enerhiya pagkatapos ay nagiging isang dagat ng puting petals na sumasakop sa buong lugar. Umungal ang Haring Lobo sa galit habang ang tila hindi nakakapinsalang petals ay nagiging isang nakamamatay na sandata, na bumubuo ng isang matalim na talam na humahati sa hangin. Si Fang Yi ay nakatayo ng kalmado sa gitna ng umiikot na petals at ipinapaliwanag ang nakakatakot na katangian ng kapangyarihan ng kanyang bulaklak. Ang dagat ng espiritual na mga bulaklak ay walang katapusang lalago at dadami, sumisipsip at naglilinis ng kaaway hanggang sa walang matira. Si Fang Yi ay nakatayo sa napakalaking sistema ng ugat ng kanyang bulaklak habang ang pangkat ng mga lobo ay nagsisimulang mahulog sa kapangyarihan nito. Kinukutya niya ang Haring Lobo, nagtatanong kung paano gagawin ang mga miyembro ng kanyang pangkat ng walang parehong espiritual na proteksyon na mayroon siya. Ang mas maliliit na lobo ay mabilis na nakulong ng mga baging na natatakpan ng puting bulaklak. Ang kanilang lakas ng buhay ay mabilis na naubos hanggang sa ang kanilang mga kalansay na lamang ang natira, na gumuho sa alikabok. Matapos masipsip ang lakas ng buhay ng buong pangkat, ang bulaklak at ang mga petals nito ay naging isang malalim at nakakatakot na pula. Sa isang huling, desperadong pagtatangka, tinitipon ng Haring Lobo ang kanyang enerhiya at nagpapaputok ng isang makapangyarihang berdeng sabog mula sa kanyang bibig. Gayunpaman, ang pulang bulaklak ay madaling bumubuo ng isang proteksyon na hadlang, na sumisipsip ng buong lakas ng atake. Nakatago sa gitna ng umiikot na pulang petals at baging, sinabi ni Fang Yi sa hayop na walang silbi ang pag-atake nito. Ipinapaliwanag niya na ang katangian ng desolation ng kanyang espiritual na bulaklak ay nakaugat na ng malalim sa loob ng bundok mismo. Ang dagat ng mga bulaklak, sabi niya, ay kumukuha ng kapangyarihan nito mula sa bundok at ginagamit ito sa bundok, na lumilikha ng isang walang katapusang siklo ng kapangyarihan. Ang Haring Lobo, na matalino na ngayon pagkatapos ng kanyang ebolusyon, ay tila nauunawaan ang kanyang walang pag-asang sitwasyon, ngunit tumanggi pa ring sumuko. Kinilala nito ang pangunahing pulang bulaklak bilang pinagmulan ng kapangyarihan at sumugod ng direkta dito. Si Fang Yi ay nanunood ng may maliit na ngiti, na kinukutya na tinatanong ang kanyang maliit na bulaklak kung ano ang gagawin nito ngayon na natuklasan na ito. Bilang tugon, ang sentral na pulang bulaklak ay lumalaki sa isang napakalaking sukat at sumusulong upang salubungin ang sumusugod na Haring Lobo. Binubuksan nito ang napakalaking petals nito at kinukulong ang hayop sa loob ng kanyang pagkakahawak.
Umungal ang Haring Lobo sa paghihirap habang ang kanyang lakas ng buhay ay inaalis ng makapangyarihang katangian ng Desolation. Ang napakalaking pulang bulaklak ay patuloy na sumisipsip sa Haring Lobo, ang berdeng enerhiya nito ay kinakain ng katangian ng Desolation. Si Fang Yi ay nanunood ng may seryosong ekspresyon, nagulat na pinapayagan ng kanyang bulaklak ang madilim na katangian na salakayin ito. Ang Haring Lobo ay ganap na natupok ng nagpapalpitate na pulang petals ng bulaklak. Namangha si Fang Yi sa pag-unlad na ito, namamangha sa napakalaking kapangyarihan ng katangian ng Desolation. Napagtanto niya na hindi niya inaasahan na ang bulaklak ay makakalikha ng sarili nitong pamamaraan ng walang kanyang direktang input pagkatapos niyang itanim ang katangian. Habang ang higanteng bulaklak ay lumiliit pabalik, nauunawaan niya ang nakakatakot na katangian ng bagong kakayahan nito. Kapag ang isang kaaway ay nakulong sa loob ng dagat ng mga bulaklak, walang pagtakas. Pagkatapos ay idinidore ng bulaklak ang malinis at pinaputing kalansay ng Haring Lobo. Napagpasyahan ni Fang Yi na kahit nasirain ang mga espiritual na bulaklak, walang katapusan silang tutubo muli at gagamitin ang kanilang kapangyarihan ng Desolation upang gawing buto ang sinumang kaaway. Nakatayo sa harap ng napakalaking pulang bulaklak, na napapalibutan na ngayon ng isang larangan ng mas maliliit na pulang bulaklak, nagpasya siyang bigyan ng bagong pamamaraan na ito ng isang pangalan, ang walang hanggang espiritual na dagat. Lumilitaw ang isang window ng sistema, na nagpapatunay sa kanyang paglikha at nagpapahayag na matagumpay na naisulat ng espiritual na bulaklak ang pamamaraan ng katangian ng Desolation, walang hanggang espiritual na dagat. Matapos matapos ang labanan nito, ang petals ng bulaklak ay nagsasara, na kumikinang ng maliwanag mula sa loob. Tumingin si Fang Yi, medyo pagod mula sa labanan, habang ang isang solong pulang petal ay dahan-daang dumampi sa kanyang pisngi. Pagkatapos ay sumabog ang bulaklak sa isang napakalaking pagdaloy ng enerhiya, at napagtanto ni Fang Yi nang may pagtataka na ang kanyang maliit na bulaklak ay malapit na ring mag-evolve.